Ang lamig. Ang lamig. Ang lamig. Ang lamig. Good morning mga Kapampangan at good morning Pino House. And today is our day 4, wherein nagpa-stuck ako sa loob ng GCash QR code box for 30 days straight with a goal na kailangan ko makalikom ng 1 milyon para sa mga batang may cancer. And the twist is kailangan ko makalapag sa LUZON, VISAYAS at MINDANAO. Pang! One take, hindi ako nagkamali. Let's go! I'm the best vlogger in the box. Last night was wild. Nakita ko si Coach Mabs, guys. Nakita ko si Coach Mabs, isa sa nag-inspira sa akin na magpatuloy. Nakita ko and yung team nila. Grabe, super solid, super solid. At nandito pa rin kami ngayon. Pinaligo nila yung team, pinakain nila kami, at pinatulog nila. Maraming maraming salamat po, Ate Awi, Kuya Dane, at Coach Mabs, at sa mga tao nandito. As of now, we have traveled 541 kilometers and we have reached almost 35,000 donations. Pero, guys, wala pa rin tayo na-unlock na gamit. Meron akong problema. Guys, kailangan ko makapag-unlock ng gamit dito as soon as possible. Kasi isa sa mga yan, nandyan yung panligo ko, yung panlaba. Please help me donate on our mission para may mga ma-unlock na ako. Ito, napakalaki at nasa description box din. Kaya ayun. Morning routine yan ah. Oh.
Cleveland triggers in.
Hey.
James, 2 seconds, 1 second to the win.
Hey. Pasok. Guys, naiihi ako. Sarap umihi. Another day, another bomb. The bomb has been planted. Please try your call again later. Nandidiri ako pag tumatae ng umaga. Guys, ang lambot. Ang lambot. Ang lambot ng tae mo. Ang lambot ng ulo mo. Ang lambot ng mama mo. Good morning, sleepy bed. Robert!
Good morning! Good morning! Umagang kay Bao.
<laughs>
Umagang kay Bantot.
Hindi kasi kagabi pre, may kumatok pre. O, may parcel ka daw tol. Galing sa Shopee!
Sir, di kami tumatanggap ng Shopee.
Walang waving, sir, oh. Walang waving.
<laughs> Boss, may parcel boss.
Sir, duda ako sa parcel, boss. Walang...
Basta ano lang daw to, sa Pampanga lang daw.
Hindi, tol, sa akin na. Sa akin na yan.
Iyan nyo lang.
Sa akin na yan. Pagbigyan na natin. Plastic pa lang, baho na.
Pre, alam mo ba yung kanta ni Jose? Sabog na sabog! <laughs>
Kapag ganyan ako.
The bomb has been planted at Pino House.
Uy!
Dikit po! Dikit po! Ganun mo dito, buksan mo na yung ulam.
Tol, meron tayong problema, tol.
Problema na naman.
Problema na susolusyon. Napapagod na ako, pre.
Yun lang.
Simula kanina, di ba, nung nag-shoot ako ng umaga. Yung tinalo na natin. Biro mo, umaga pa ako nag-shoot alas 10, tapos ako mag-edit alas 3. Dapat nakarating na tayo ng Navotas, pero hindi pa tayo nakakarating dun. Medyo mahihirapan na naman ulit tayo na maghikayat ng mga tao na mag-donate. Ngayon, pagpunta natin sa Navotas, kailangan mahikayat natin yung mga tao mag-donate.
Hindi na problema yan eh. Kung tutusin, yung sinasabi mo na yan.
Oo.
Eh di magpahinga ka. Ang dami-dami namin eh. Basic lang yan.
Bago natin sabihin sa mga tao na magbayanihan sila, kailangan sa atin muna magmula.
Tama.
Tama yun, tama.
Kaya ngayon, kaya ba natin yun?
Kaya, kaya.
Bayan yan lang pala eh.
One with the kids,
1, 2, 3!
1 with the kids! Okay guys, so alis na kami dito sa Pino House. Alis na kami.
Thank you, ingat kayo and God bless. Sana maikot nyo lahat. Thank you sa pagdalaw. Dalaw kayo ulit ha.
Pino House, maraming maraming salamat sa pagpatutuloy sa amin gabi. Esguerra nun, kahit nakakapagod, gagawin pa rin natin to. Grabe guys, mental battle, physical battle. Napakahirap talaga pero kakayanin natin to. Ngayon, pupunta tayo sa Navotas, my hometown, and I hope maganda yung mangyari. Lord, ikaw na pong bahala sa araw na to. Pagod na po kami, pero lalaban po kami. This is it, and let's get it on. Pupunta kami ngayon sa aking kinalakihan. Dapat excited ako ngayon, pero hindi ko maitanggi na nararamdaman ko na ngayon yung pagod at hirap. At napapatanong na rin ako sa sarili ko kung kaya ko ba talaga to. We are just on day 4, pero dama na namin yung bigat ng proyekto. Even the team are tired. But we don't have a choice but to continue. At sa hindi ko inaasahang pangyayari, habang bumabiyahe kami, biglang nasakto na isa sa mga hinahangaan kong tao dahil sa sipag ay nakita namin, si Ninong Chicken.
Ninong Chicken! Let's go! Let's go!
Nakita ko si Ninong Chicken! <laughs> Medyo na ano ako dun ah. Nagising ako dun ah. Iba talaga yung ano, energy ni Ninong eh. Magkalayo lang kami dun ah. Pero whew. Hello po kuya. Salamat. Ayun oh. Salamat po, ingat po kayo. What's up, Chip? Bye-bye. Guys, nandito na tayo sa Navotas! Eto na nga!
Walang imposible, yeah. Sige lang ang sige. Pangarap malaki, kailangan galingan.
Gawa ito kapag nagtulungan. Isang mithiin papalaganapin, samahan mo ako sa aking mga panalangin. Di ko sasayangin ang binigay sa akin. Walang makakapigil, hiraya man ang wari. Walang maiiwan sa biyahe patungong tagumpay destinasyon. Walang makakatalo at ipapanalo, lalo-lalo na kapag puro ang intensyon. Ramdam ko ang kaba sa aking puso, madaming aral ang isinaulo. Hanggang ngayon ako ay natututo, di tumigil sa pangarap hanggang dun sa dulo. Hindi pinanginaan ng loob.
Let's go! Nandito na ako sa hometown ko, guys.
What's up, Navotas? Nandito po ako sa loob ng box, sa loob ng 30 days! 30 days po, 30 days! 30 days! Walang alisan!
1 million! 1 million!
1 million! 1 million!
Hello po!
Shout out po sa mga taga Navotas at mga taga UE po. May branch na po kami dito sa C4 saka sa in front ng UE.
Isa, dalawa, tatlo! Hey! Hey guys, bumili ng t-shirt! Solid, tol! Is equals to 10 liters of gas. Kaya thank you. Salamat tol ah. Guys, binigyan tayo ng dinakdakan at bagnet chicharon eh!
Idol kita, I was born for you!
Hey! Kamukha ko to, pre ah! Hey! Tol, kamusta tol?
Nangyari sa mukha mo, pre?
Ha?
Nangyari sa mukha mo?
Pre, muntik na kami maaksidente. Pero buti sinave tayo ni Lord. Thank you sa pagdalaw mo, tol ah.
Boss.
Ay, si Adi oh.
May ano ka na, boss? May uso ka na.
Adam, may pasalubong ako sa'yo.
Asan?
Ito, chicken skin.
Wow!
May pasalubong ako sa'yo. Kumusta ka na? Yung mukha mo naman, ba't ganyan naman?
So day 4 na kami, tas 37,000. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, kaya maabot before 30 days yung 1 million?
Kaya yun! Kaya yun!
Kaya yun!
Kaya yan!
Ano?
Wala pang isang buwan yun eh.
Galit na galit, ano?
Adam! Wala pa isang buwan yun eh. Isang million ka na.
Oo, ganun.
Baka mga nasa 1.2.
Mga ganon?
Oo.
Ang lupit mo ah.
Yan. Baka nasa 1.2, ganun na, isang buwan lang.
Adam, pwede mag-video?
Pwede! Parang galit ka!
Kuya, subscribe kita!
Ano?
Subscribe kita!
Ano?
Subscribe kita!
Subscribe? Ginagawa ko.
Oo!
Ano ginagawa ko?
Mag-i-stay ka sa loob ng QR code box ng 30 days.
Tapos?
Mag-iipon ka ng isang Tae.
Tapos? Sa tingin mo ba kakayanin ko na nandito lang ako sa
Opo, kuya! Oo, kuya! Alam pa kuya dyan. Kuya Adam, di ba nakita na kita sa Tangos?
Galit ka ba?
Oo, bakit? Kuya Adam!
Mga tropa natin!
Uy! Solid, solid!
Ayan ang
Bro, thank you bro.
Okay, kasi merong gumawa ng kanta para dito sa 30 Days Challenge. O, isang sikat na artist.
Uy!
Kaya ngayon, yung kanta na ginawa niya, papakabisado ko sa inyo, tas tsaka natin papatugtugin. Okay, o game. Ito yung unang linya. Walang imposible.
Walang imposible.
Sige lang ng sige.
Sige lang na sige.
Pangarap malaki, kailangan galingan.
Pangarap malaki, kailangan galingan.
Magagawa natin to pag nagtulungan.
Magagawa natin to pag nagtulungan.
Iisang mithiin.
Isang ngipin.
Ah, ano? Isang ngipin? Ano?
Isang mithiin.
Iisang mithiin, papalaganapin.
Papalaganapin.
Samahan niyo ako.
Samahan niyo ako.
Sa aking mga panalangin.
Samahan niyo ako sa aking.
Magsasayawan na kami dito! 1, 2, 3, go! Walang imposible! Sige lang na sige!
Pangarap malaki, kailangan galingan.
Hey! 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 Hey!
Papalaganapin, samahan mo ako sa aking mga panalangin.
Hey! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Walang makakatalo at
1 with the kids, ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Parang nabago.
12 dapat maging 12.2 ka!
Happy birthday!
One with the kids! Sabi mo, one with the kids!
One the kids!
One the kids! Okay lang yan, okay lang yan. Isa pa, isa pa! One with the kids! Sabi mo, one.
The kids!
Yeah. One. Okay. 3, 2, 1.
Happy birthday!
Pops, meron dumalaw sa atin. Palakpakan niyo tatay ko. Hey! What's up, Dad? Kamusta? Okay lang po. Okay naman. Tol, oh, meron tayong problema, Pops. Sa kadahilan ng tol, ang baba nito.
Ang baba. Ako
So ngayon, pagka may magpapapicture, yumuyuko lagi akong ganyan. Ang tendency, everyday lagi ako nakaganon. Ang sakit talaga ng likod ko, tol. Ito yung naisip ko, pre. Dito, tol, merong logo. Nakita mo yung logo, 30 days stuck sa box.
Oh.
Ngayon, ang gusto ko doon, para every time din na merong magpo-QR code, gusto ko sanang butasan yun. So yun yung ita-troubleshoot natin ngayon. Kasama natin si Kuya. Sino yung kasama natin? Ito si Kuya. Kuya, ano pangalan mo, Kuya?
Ano ba pangalan niyo, Kuya?
Boss, ano pangalan niyo, boss?
Ito yung ating master carpenter.
Master Carpenter.
Resty. Si Kuya Resty. Si Kuya Resty, siya ang ating master carpenter. Gagawa niya ng paraan paano magkakaroon ng site si Adam doon sa kabilang site.
Okay.
Wow! Sheesh! Solid! Thank you, kuya! Ang angas, sakto-sakto yung mukha, no? Galing! Para pag may nagdo-donate, di ba? Solid na siya.
Oh my God! Guys! Day 4 is one of my favorite day. Akala ko walang mangyayari kanina. Sobrang nadadown na ako, sobrang nararamdaman ko na yung pagod. Pero God always have our back. Yan ang natutunan ko ngayong araw. Kaya ngayon, moving forward, tomorrow is another day. Dahil pupunta tayo sa Manila, sa Tondo. At bukas, ang clue, may magsasayawan. Tatawagan ko muna si Jan ngayon kasi kailangan na natin malaman yung number of donations. Hello, Papi! Tol, I need to know the number of donations kung meron na ba ako na-unlock.
Malapit na.
Malapit na?
Pero, malapit.
Ah! Wala pa rin tayo na-unlock.
Wala pa rin. Pero for today, total natin, tol, 37,395 pesos and 44 cents.
Okay, gets.
Konti na lang.
Konti na lang may ma-unlock na ako.
Kailangan pa natin tulong nila.
Hopefully bukas. Sige, tol. Thank you, tol. Bye-bye. Ah! Malapit na. Konti na lang. 37,000 na daw. Konti na lang magkakaroon na tayo ng ma-unlock natin. But gusto ko lang paalala guys ang incentives every time na makakapag-donate kayo. 1,000 pesos masasama yung pangalan nyo at the end of the vlog. 5,000 pesos, your name will be verbally shout out. Kaya shout out kay eto NO asterisk L D asterisk asterisk L G at si AUA. You know yourself guys. Maraming maraming salamat. Thank you sa 5,000 donations. Salamat. Kaya yun guys, sa 50K naman ay magkakaroon tayo ng great reset na kunyari meron na akong mga ma-unlock na gamit. Let's say meron akong unan, kama, kumot. Pag nag-donate ng isang bagsak na 50K, any company or any person, babalik tayo sa kauna-unahang na-unlock natin. Kaya ngayon, pag 100K naman, eto feel ko wala na makakagawa nito. 100K, pag may nag-donate, magpapatato ako ng hashtag #OneWithTheKids. Hindi, pre, sa tingin mo, wala na yun. Wala yan. Pero pag may nag-trip. Pero pag may nag-trip. Oo. Kaya ngayon, maraming maraming salamat. Tomorrow will be full of excitement. Kaya see you on day 5. I'm excited because 5 is my favorite number. Ingat kayo. I love you guys. See you tomorrow!
Walang imposible, yeah. Sige lang na sige. Pangarap malaki, kailangan galingan. Magagawa ito kapag nagtulungan. Isang mithiin, papalaganapin. Samahan mo ako sa aking mga panalangin. Di ko sasayangin ang binigay sa akin. Walang makakapigil, hiraya man ang wari.